Wika ni Teacher Bim. Ano ang tama? Dalubguro na walang gitling o dalubguro na may gitling? Ang salitang dalubguro ay isang pinagsamang salita mula sa dalob at guro. Ang dalob ay nangangahulugang eksperto o may mataas na kaalaman sa isang larangan. Samantalang, ang guro ay tumutukoy sa isang guro o tagapagturo. Sa kabuuan, ang dalubguro ay tumutukoy sa isang guro na may espesyal na kaalaman o kasanayan. Sa Filipino, may mga pagkakataon na ang mga salitang pinagsama ay maaaring isulat ng buo o hiwalay. Sa kasong ito, ang tamang kayarian ng salitang ito ay dalubguro na walang gitling. Ang paggamit ng gitling ay hindi karaniwan at hindi naaayon sa wastong pagsasalin at pagbuo ng mga salita sa wikang Filipino. Mahalaga ang tamang kayarian ng salita upang maiwasan ang kalituhan at mapanatili ang kaayusan sa komunikasyon. Ang paggamit ng tamang anyo ng salita ay nakatutulong din sa pagpapahayag ng ideya ng mas malinaw at epektibo. Sa makatuwid, ang tamang kayarian ay dalubguro na walang gitling. Salamat!